Yan, what's up mga ka-farmers?
Paris ba?
Flex ko lang tong harvest natin ngayon, ang konting kaunting blessings natin mga idol, mga ka-farmers.
Balita ng ano ba? Balita ng text nga alas
O yan, konti lang.
para alas 10 ba?
Pero at least may pang ano tayo mga idol, mga ka-farmers, may pang balik sa puno tayo.
Bahay kay doktor ko lagi. Yan guys.
Kumbaga may pang maintenance. So siguro mga idol, talagang konti lang to dahil yan lang oh. May mga doon pa da banda. So siguro nasa tansya ko dito mga 400 siguro kilos. Kabot ba kabot no? Di kabot no?
Gastos lang niya diri do. Dalat gastos abot ka troy.
Kay nakakuha naman tong kuan ganiha.
Patron bro.
Say sinta.
Patron bro ay.
Yan mga ka-farmers no, thank God, thank God. Thank you so much sa blessings, Lord. At laban lang tayo mga ka-farmers, laban lang tayo at hindi wag panghinaan ng loob. Kung naranasan man natin yung ano natin ngayon, yung presyo na sobrang baba.
Tanong ko ni.
So, laban lang tayo at shout out natin yung mga ano, post natin at si Dodong Junior.
Dali man nakuha man na harvest. Oh, mana na? Dua tudling. Dan dua?
Nya kuha na lang.
Oh.
Ang bunga na.
Ano sa kabakat po?
Ayan mga ka-farmers no. Thank you so much.
Bakat dari.
Happy farming mga ka-farmers. Always happy. Dahil may harvest pa rin, di ba?